Yan, naimbag nga bigat, kakabsat. Mm, aglaba tayo. Ti uniform, tanak tayo. Uray medyo agrabi R B sige. Agyun, aglaba tayo ta uniform dati kakabsat. Para ito no Lunes. Mm. Diba, basa tayo ito dati. Basa ito to, kaya aglaba tayo. Yan, may kayong tulungan dak nga aglaba kakabsat. Mm. Uniform, uniform. Kailangan natin maglaba. Ah, sa uniform ng ating estudyante sa Lunes, di ba? Naka-ready, para ready. Kasi mahirap magbilad, oh. Electric fan natin kasi umuulan pa rin. <laughs> Yan, likay guys. Likay, tulungan niyo ako maglaba. Pero paglaba. Ah, likay. <laughs> Labada day. Yan, maglaba tayo. Mahirap kasi basta-basta ito na labahin kasi ano, uniform. <laughs> Puti. Kaya kusutin na mabuti. <laughs> Kusutin natin na mabuti. <laughs> Labada day. Bigay guys, laba tayo.
Ganyan lang maglaba, guys. <laughs> Ito yung pants niyo, pants. Diba, guys? Ganyan lang maglaba. Itong pants niya kahit hindi mo masyadong ikusot kasi ano eh. Ano lang naman. Kulay gray. Hindi makita ang kanyang dumi. <laughs> Mm-hmm. Ayan. Kahit di natin masyado kusutin. Ah, diba? Yan. Mamaya na ulit tayo para ano, para i-concentrate ko na <laughs> ang maglaba. Hindi na kayo tulungan niya ako maglaba.